Capricorn, Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Welcome sa aking channel. No? Ito po ay timeless reading. Ibig sabihin, once na mapanood nyo po ang message na ito, maaaring dun pa lamang po mag-resonate sa inyo. Ito rin po ay general reading for the month of August. August, ibig sabihin, pwede po nating masagap yung energy ng iba't ibang tao or iba't ibang sitwasyon. So, kunin lamang yung mga messages na magre-resonate sa inyo. So, merong the tower moment, may sudden change, no? Merong chaos or merong release or may awakening. Isa to sa favorite kong sign, Capricorn. No, kasi nagsisimbolo to ng yung mga imbalances ng buhay ko or ng buhay mo na pwedeng matapos na. No, this is for your own good, no? So, magkakaroon ka ng tower moment, ano, yung mga unwanted change, yung mga pagbabago ay magaganap maaaring ngayong August, no? Ngayong August. So, kuha pa tayo ng message. Sabi, so may mga pagbabagong mga magaganap, no? Yung mga hindi mo gusto, no? This is for your own, for your highest good, no? So, siguro, regarding yan sa kaperahan, kasi magiging practical ka na. Kumbaga, nasasandigan ka na pagdating sa pera. Queen of Pentacles, no? Dahil doon sa mangyayaring na hindi mo gusto na pangyayari sa buhay mo, yung mayroong sudden na change, no? Hindi mo to gusto nung una, pero magiging magugustuhan mo to, no? Tandaan mo tong sasabihin ko sa'yo, magugustuhan mo to in return kasi magiging matured ka. And siguro pagdating to sa financial health, money, ganun yung whole well-being mo, ganyan. Kasi nagiging practical ka, masasaligan ka na, no? Yung meron ka ng instinct kung ano yung, kumbaga, meron ka ng gut feeling, malakas na yung gut feeling mo kung ano yung dapat, kung ano yung kailangan, kung ano yung hindi kailangan, no? Tatanggihan mo na yon, ganun, no? And meron din ditong mag-contemplate ka daw, no? Pag-isip-isipan mo yung mga bagay-bagay, no? Mag-disconnect ka kung kinakailangan, no? Kakasabi ko nga lang kanina with the Four of Cups, no? Mayroong mga offer sa'yo, tapos siguro dahil nagkaroon ng tower moment, no?
No, yung mga hindi mo gustong mga pangyayari sa buhay mo, nagiging, aside sa nagiging practical ka na nga, oh, kasi Queen of Pentacles ka na, sinegundahan ng Four of Cups. Hindi ka na basta-basta nauuto. Hindi ka na basta-basta pumapasok dun sa mga bagay na or sitwasyon na alanganin. No, hindi ka na basta-basta, nag-iisip ka na ngayon kung yung offer ba yun kahit maganda is baka meron silang ibang intention sa'yo. So, ganon. Nagiging mindful ka na. And, tingnan mo, High Priestess, puro major arcana. No, pagaganahin mo talaga ngayon yung intuition mo. No, yung inaalam mo talaga yung mga bagay-bagay sa likod ng mga ino-offer sa'yo kasi dahil sa naranasan mo ito na tower moment. No? And siguro yung iba sa inyo, medyo merong luho, mahilig sa party, no? Yung tipong gusto mo lagi yung makamundo, no? Yung mahilig ka sa chismis, parang ganyan, no? Or maybe yung iba sa inyo ina-isolate yung sarili or parang kinukulong yung sarili, ganyan, no? Or pwede, okay, reminder to, huwag ka daw kasi nga, di ba, may tower moment, no? Yung mga hindi mo gustong mga pangyayari sa buhay mo is darating, no? Dahil doon matututo ka, magiging Queen of Pentacles ka, magiging practical ka, ganon. No, marunong ka nang humindi, no? Marunong ka nang, nag-iisip ka na ngayon, hindi ka na basta-basta nagte-take ng offer sa'yo, ganon. At talagang gagana yung intuition mo, no? Talagang nagsi-seek ka ng wisdom or hinahanap mo yung mga posibilidad doon sa mga ino-offer sa'yo, ganyan, dahil sa naranasan mong tower card. So sabi dito, huwag ka daw kasi masyadong maluho, huwag mong isipin palagi yung mga party-party or yung iyong, ano ba yun, mga bisyo-bisyo mo, no, para hindi mo para pwedeng maiwasan mo pa tong the tower, yung mga unwanted changes sa'yo. So ganun, magkaroon ka daw ng me time, yung alone time, no, iwasan mo din yung mga toxic na mga kwento, yung mga sitwasyon, no, yung nagbibigay ng chismis, yun, nakakamalas yun, no, yung mga pagiging judgmental. So iwasan mo daw yun.
No? O see, kapag naiwasan mo yun, merong Ace of Wands. No, meron kang maaring new project, magkakaroon ka ng inspirasyon. Di ba pag inayos mo lang talaga yung mindset mo, no? Pag meron kang willpower, meron kang yung authority tumanggi or iwasan yung mga bagay-bagay na hindi naman nakakatulong sa'yo. And pwedeng opportunity din yun, di ba? Yung pagtanggi mo, ganun. So, magkakaroon ka pa rin naman ngayon ng growth. May room for development, for new opportunities, no? Dahil dito sa Tower moment, di ba ang ganda pa rin ng energy mo, Capricorn? Kayo pa naman Capricorn is, ano kayo, earth sign na, ano kayo eh, yung down to earth kayo, or mahilig kayo sa ano din, sa mga makamundo. So, kaya yan, binabalance yan ng ano, ng universe, no? Saka Capricorn, ikaw ay niro-rule ng planetang Saturn, no? Yan yung ano eh, yung Saturn na yan, yan yung planeta ng disiplina, yung responsibilidad. Kaya ikaw, kapag ka merong imbalances na katulad nito, lumabas yung luho, yung overindulgence, no? Mahilig ka sa party-party, no? Hindi naman yun nakakatulong sa'yo eh. So, nakakabigat pa yun kung pamilyado ka na sa pamilya mo, ganyan. So, didisiplinahin ka ng Saturn kasi nga niro-rule ka ng Saturn, no? Capricorn, no? Kaya may tower moment, mabilis dumating sa'yo yung mga ano ba, yung mga responsibilidad, or mabilis dumating sa'yo yung pagtutuwid sa'yo, yung ganon. Kasi nasa planeta mo, nasa birth chart mo, yung Saturn, yung planeta ng responsibility, yan, yung disiplina, ganon. So, kuha tayo ng mindful message o yung mga paalala nga message sa'yo na kailangan mo i-consider ngayong August. See? Diba? Balance. Magkaroon ka daw ng balance. <laughs> No, kaya ka may tower moment kasi merong imbalance, no? So, kaya magkaroon ka daw ng balance, no? Oh, paligiran mo daw yung sarili mo ng mga taong mahal mo or yung na-enjoy mo. Siyempre, nakakatulong din sa'yo, no? Yung nakakatulong sa future mo, no? Hindi naman na In terms na helping hand, pero yung namamotivate ka, ganon. No? Pero also, magkaroon ka rin daw ng time para sa sarili mo. No? Yung i-nurture mo, yung i-feel mo yung sarili mo na minsan kasi sa pag-iisa, doon mo pumahanap yung sarili mo, di ba? Nagmumuni-muni ka, ganon. Iniisip mo yung para sa ikabubuti mo o ng mga taong mahal mo sa buhay, sa pag-iisa mo. So, i-nurture mo yun, i-feel mo yun, no? I have found a healthy balance between being with my friends and also having self-care time, no? Na hanapin mo daw yung healthy balance, no? Yung magandang balanse, no? Between doon sa pagkasama mo yung friends mo at yung pag ikaw lang mag-isa. So, balansehin mo. Hindi din naman pwede na puro friends, friends, friends lang or yung family mo na friends mo, yung ganun ba, yung something close relatives mo, ay yung ganyan, di ba, no? Hindi naman na pwede sila-sila lang lagi sa happy time. So, bigyan mo din yung sarili mo ng baka kakasama-sama mo sa kanila, ganun, sa mga friends mo, hindi ka na, napapabayaan mo na yung sarili mo, hindi ka na nakapag-isip ng tama kasi puro happenings na lang ang iniisip mo with your friends. So, isipin mo din niya yung nakakabuti sa'yo. So, baka yung iba sa inyo napapabayaan yung sarili, no, na hindi na marunong nga, hindi napapabayaan na yung, for example, na yung responsibilidad mo sa sarili mo na dapat magkaroon ka ng maayos na personality, ganyan. So, hindi mo yun na-achieve dahil laging kasama mo yung mga friends mo, ganun. So, message for Archangel message for Capricorn. Ito yung guidance and protection message mo for August. Archangel Gabriel. Sabi ni Archangel Gabriel sa'yo, you have an important life purpose involving communication and the arts. Please don't allow insecurities to hold you back. I will help you. No, meron ka daw importanteng purpose, no, ng komunikasyon, no, yung ng komunikasyon dito sa mundo, no? At yung arts, yung pagiging creative mo, no? So, hinahangyo ka or pinakikiusapan ka ni Archangel Gabriel na wag mong i-allow yung mga insecurities, yung mga inggit, yung mga jealous, na yun yung paligiran ka nun, yun yung sakupin ka nun, yung insecurities. Huwag mo daw hayaan yun, no?
No. Kasi nga, may maganda kang life purpose dito sa mundo na to at creative ka. So, kapag ka nakakaramdam ka ng insecurity, ng jealous, no, tawagin mo daw si Archangel Gabriel kasi tutulungan ka niya. So, yun yung message mo for this month of August, Capricorn. Kung nagustuhan mo tong channel na to, please consider subscribing my channel. So, thank you. Bye.